Dahil sa request na rin ng mga taga Quezon, uh, Palawan, binalikan muli natin yung ating nakita nga naunang uh, kuweba. At this time po mga kaibigan, ito pala ang pinaka-entrance ng kuweba na na ating uh, na-vlog nung nakaraang araw. So, aakyatin natin at uh, tingnan natin kung ano yung pinakahitsura niya sa labas. Actually, nakikita ko medyo parang wide na talaga siya. I-change lang natin yung camera. So, ito yung daanan ng uh, kuweba. At yan oh, yung pinakataas na yan, so that is the entrance ng kuweba na kung saan doon sa bahagi na yon, doon natin nakita yung pinaka uh, unang butas. So yung sabi ng mga taga uh, Quezon dito sa Taglumot, yung napuntahan natin na una ay yun ay isa sa mga lagusan. So this time, uh, tingnan natin sa taas. Maraming salamat pala mga taga Quezon at uh, binigyan tayo ng pagkakataon na ituro yung uh, yung pinakalagusan na to. I mean pinakaunang uh, bungad ng uh, kuweba. Ang ganda niya oh, promise. So ilagay lang muna natin sa ating chest mount dahil aakyat tayo. Yan. Oh, sana hindi ito malaglag. Okay. So dadaanan natin to. Ito yung daanan niya. So let's check. Sabi din ng mga taga-followers natin dito sa Quezon ay ito daw sila ng mga iba, mga nababasa ko sa comment, ng mga elementary daw sila. Dito daw sila, uh, tawag nito, naglalaro, umakyat. At uh, kung minsan daw, <laughs> may nakakatawa pa na <laughs> sino ba yung nag-comment na <laughs> maraming mga ano ang nano dito <laughs> na bonds, na bonds test. <laughs> Uy, eto nga, ang ganda. Nice. Dahil mag-isa lang naman tayo, eh, tingnan lang natin dito sa ano. Pero gusto ko sanang pasukin sa loob. Siguro papasok tayo sa mga ilang bahagi lang. At uh, may napansin lang ako dito mga kaibigan. At merong bote dito o ano man. Sana ay uh, huwag natin dumihan. Tabi lang natin to. Sa mga pupunta dito, uh, sana dalahin nyo rin yung mga kalat mga kaibigan ha. So ayan, may mga nakasulat. So this is the cave of uh, Taglumot Cave. Sabi nilang pangalan daw nila ay Taglumot Cave. Pasok lang tayo ng kaunti, pero wag na tayong uh, magdulo dahil mag-isa lang naman tayo at wala tayong kasamang uh, may alam sa pinakadulo nito. So siguro sa mga susunod ay uh, tawag nito, kung makakabalik tayo ng uh, ng tawag nito, ng Quezon, ay siguro isa ito sa papasukin natin. At napansin ko lang pala mga kaibigan, eh, may mga sulat oh. Shout out na rin natin tong mga to. Sino ba to? Tutoy Javier. O yan, Tutoy Javier, mga pangalan nyo dito mo. Mga kaibigan, na sa mga ganitong bagay, sana ay iwasan natin na ito oh.
Uh, mag-iwan ng marka ng hindi na dapat kasama, sayang naman. Ang ganda pa naman ng lugar. At meron pa dito. Oh. So ayan. Uh, ayan, Maharot. Yan, kung sino man yung mga nagsulat dito, mga kaibigan, wag niyo na sanang dagdagan. At uh, medyo napansin ko, madami-daming mga sulat. Uh, Bayan ng Quezon, mga kaibigan. Uh, sana ay uh, huwag nating dumihan. Kasi alam mo, ang ganda dito mga kaibigan ha. Maganda dito, promise. So medyo hesitant lang tayo pumasok. Siyempre, mag-isa lang tayo. Ikaw ba naman mag-isa papasok dito eh. Dito lang tayo sa medyo mga bungad-bungad. Yan. Uy, ang ganda dito, promise. Ang laki. Ang lawak. Wow. Kaso nga lang, medyo naano lang ako. At uh, ayan, may mga nakasulat. Sana wag natin dumihan yung ganitong mga bagay. Dahil alam nyo po ba, itong kuweba na to ay isa ito sa magiging na destinasyon din na pwedeng i-workout ng uh, city, uh, no, sorry, ng municipal uh, tourism ng Quezon. Sana ay uh, magkaroon ito ng programa ng community-based sustainable tourism ng uh, barangay dito sa Pinaglabanan, dito sa Taglumot. Kung maaayos ito ng barangay, labas lang tayo mga kaibigan kasi mag-isa lang tayo eh. Yan. <laughs> Maraming salamat sa mga nag-comment at, at sa mga nagturo sa akin na kung ano, kung saan talaga yung pinaka-entrance at nandito nga tayo. So yun lang, uh, medyo napansin ko lang, medyo parang uh, may mga marka tayong mga nakita na I think hindi naman siguro bahagi para sa kuweba na ito. Uh, maaring mga kaibigan natin dito sa Quezon ang uh, medyo nagsulat. Uh, isang paalala lang na sana ay uh, iwasan natin yung mga ganito at uh, panawagan ko rin na maaring ito ay maging isang interesadong lugar din para dito sa barangay ng Pinaglabanan at uh, in the future, maayos ito. Promising yung lugar na ito mga kaibigan. So, yeah, looking forward na sana makapasok dito muli at uh, matingnan natin yung pinakadulo dahil syempre mag-isa lang naman tayo. We don't want to risk ourselves. Pero sa nakita ko sa loob, iwan ko lang kung very clear dun sa inyo sa video ko kanina. Ang lawak, promise. So meaning to say, para rin siyang bahagi ng uh, Tabon Cave na napuntahan ko. Para siyang isa sa mga uri ng uh, kuweba doon sa Tabon Cave na napuntahan ko. Parang ganito rin talaga siya. So, very interesting yung mga lugar dito sa Quezon. At uh, Quezon, Palawan. Grabe, ang dami yung mga lugar na pwedeng ma-explore talaga. So, ang kailangan lang talaga nito, yung uh, participants ng mga ng mga mamamayan dito sa Quezon. At uh, sana magkaroon ng sustainable uh, based community tourism. Itong, uh, itong cave na to ng uh, pinaglabanan, itong uh, Taglumot Cave ay maaaring maayos ng uh, barangay para sa mga future na pwedeng maging uh, uh, tourist destination din sa mga lokal na mga hindi nakakarating pa dito sa Quezon at uh, i-promote ng mga local uh, vloggers or content creators, especially ng uh, mga taga Quezon. O yun, maganda rin na uh, yung mga content creators ng Quezon ay i-promote kung ano yung mga meron dito sa Quezon dahil uh, isang uh, magandang tools din ang uh, social media para maibahagi ang uh, kagandahan ng bawat lugar. Katulad ko, sa napuntahan ko na to dito sa Quezon ay talaga naman saludo ako sa inyo mga kaibigan sa pag-welcome nyo dito sa akin. Kaya naman maraming maraming salamat at uh, ito nga ang kuweba ng uh, Taglumot Cave. Napakaganda, pero hindi lang natin napasok dahil uh, syempre mag-isa lang tayo muli. At uh, ngayon ay alam ko na kung ano yung pinaka-entrance nung nakita natin uh, nauna. So maraming maraming salamat at shoutout nga pala sa mga kaibigan natin sa mga taga Quezon, Palawan, sa mga nag-comment at uh, sa nagturo kung ano dito ang meron pa. Sabi daw maganda raw dito, may mga uh, may mga hukay o kung ano man, samot-sari. Kaya naman, uh, Quezon, maraming thank you sa inyo. Sana makabalik muli ako dito at uh, samahan nyo ko na i-explore natin ang uh, mga destinations nyo dito sa Quezon, Palawan dahil uh, mismo ako mismo <laughs> ay nag-i-enjoy dito at uh, sana makabalik muli at makasama kayo dito sa loob. Yung mga kaibigan natin, mga nag-comment na gustong samahan ako, kaibigan, maraming salamat. Sana ay magsama-sama tayo sa susunod na pagbalik natin dito. At syempre, magkita-kita na rin tayo at uh, collaborations ng bawat isa. Again, mga content creators ng uh, Quezon, Palawan, let's promote the beauty and the paradise, the historical place of Quezon, Palawan. This is me, Kuya Ron in the Island. Thank you so much for watching.